Magandang gabi mga bossing. Alright, bigyan natin ng part two ang puzzle nito. Pinakita natin kagabi, no? Kasi meron pang ibang tirang itim ayon doon sa comment ni BEDZKIE Francisco, no? Okay? Ito ay mula doon sa post ni Tambayan ni Franco. So atin naman ngayon binibigyan ng solusyon, request ni Boss BEDZKIE Francisco. Sa pinakita natin doon sa part one, ang key move natin ay dito, no? Okay? Tumira dito ang black. Yan, tumira dyan ang black. Dito tayo. Uh, may tumira dito, tapos tumira ito. Yan, pinakita natin sa part one. Ngayon dito sa part two, balik lang natin ang position. Ang comment ay, di tumira ang pula. Siya ang unang tira dito eh. Yan. Ang comment ay, paano kung ito? Ayun, yan ang part two. Okay. Okay ha. Yan ang part two. Paliwanag lang natin. Ang puzzle na ito ay walang mayordama o obligado dama mga bossing, no? Kung tig-isa lang naman ang kakainin, ay mamimili lamang. Mamimili. Halimbawa, halimbawa, sumingit ito dito at tumira dyan. Okay? Tig-isa ang kain, eh, mamimili. Pwedeng dama ikain, pwede namang piyon. O, yun ang ibig sabihin, no? Para wala tayong pagtatalunan, no? Kung sa inyo ay ang laro nyo ay mayordama, o, okay lang laruin nyo. Basta dito sa amin, walang obligado dama o mayordama. Kasi yan ang nakasulat sa libro ng dama. Okay? May libro kami ng dama eh. May kopya kami. Wala naman kami nabasang rules doon. Once na tig-isang kain, mamimili. Okay? Pero kung dalawang kain, halimbawa, dalawa ang kain, di ba? Eh di lamang yung dalawa. Okay? Pero pag tig-isa, mamimili lang. Okay, umpisa tayo sa part two. Sumulong dito, ito yung comment. Yan. <clears throat> Dito ka lang, sisingit ka. O, dyan. Pwede na siyang, pwede siyang sumulong dito. Pwede namang umiwas, no? O, paano kung dito siya? O, mamimili. Pwedeng piyon, pwedeng dama. O, ito ay kakain ko. Ito ang napili ko kasi mas pabor ito. Para pagdama niya, dumama siya, papakain mo lang. So, talo yan. Okay? Okay, balik natin. <clears throat> Ito yung tinira eh. So, sumingi tayo ngayon. Okay. Eh, paano kung umiwas? Siyempre, kakain. Ando dito. Pwede siya rito. Pwedeng magpadama. O, halimbawa, dito siya. Yan, dyan naman siya. Ang gagawin mo naman dyan, papakain mo to. Then, singit ka ulit. Okay, meron na naman siya ditong sabay. O, yan. Dahil wala naman tayong mayordama, tigisa lang naman ang kain, mamimili ka. Doon ka sa papabor sa'yo. O, dyan. Ilag siya dito. Hindi natatawid. Okay? So, talo mga boss. <clears throat> Paano kung dito naman? Yan. Dito naman siya. Ang gagawin mo naman, dito ka. Yan. Pag umilag yan, tatatluhin mo. Ubos yan, di ba? So, pababayaan na lang para makadama. Kain ka ngayon. O, dito. Pag dito siya dumama, matik yan. Ibibigay mo yan, di ba? Kaya mapipilitan na doon dumama sa kabila. Dito. Kaso, talo rin. Papakain mo eh. Papakain mo. Ubos. Okay? O, yan. Basta sabi ko nga, i-comment lang kung ano pang nakikitang moves at ating babalikan. Okay? Um, yan na yung ano, binalaga natin yung comment. Pag sulong dito, dito siya. Ayan. Ito yung solusyon natin binigay. Sisingit ka nga. O. Saan dito? Siyempre, dyan siya. Hmm, kain ka lang. Magpapadama siya. Dito siya. Hmm. Dito ka naman. Hmm, kain. Pwede mong ibigay. Pwede naman. Tapos dumama ka. Kaya namang huliin yan, mga bossing. three versus one eh. Kaya yan. Paano kung hindi ibinigay, no? Nagpadama. Yun ang nga yung kanina in-explain natin. Oh, okay. Kung hindi mo napanood yung part one, ay panoorin mo mga bossing. Oh, kasi sa part one, dito sumulong. Yan. Makikita mo doon. Dito naman tayo. Yan. Yun yung sa part one eh. Tapos, sumulong dito. Yan. <clears throat> Dito naman tayo. Yan.
Pwede magpakain, pwedeng sumabay. O, pwede yun eh. Ba, sumabay dyan. Kain dalawa. Tapos magpapadama siya dito. O. Talo din, di ba? Pag dumama dito, talo yan. Gaganon lang yan eh. Kain, di ba? Pag dito naman dumama, dito sa kabila, gaganon ka lang. Yan. Para pag alis, ayan, umalis, pababalikin, pakain, huli uli. Okay? E paano kung ipinakain muna? Pinakain muna. Di kainin mo, di alis siya. Huli pa rin yan. Yan. Okay, yan ang part two mga boss, no? Para masimulan mo sa simula, andyan yung part one. Pagdugsong-dugsungin mo na lang. Ayan yung sagot ko doon kay Boss BEDZKIE Francisco. seven two yung comment niya eh. Yan dito. Okay, sisingit ka lang. Yun na yun. Okay na. <clears throat> Dito siya, oh. Dito ka lang. Oh, dito siya. Pag dito siya, papakain mo, then sisingit ka. Oh. Dito siya, kain. Oh. Lamang na. Okay na, di ba? Dito siya. Di dito ka lang. Okay, alright.